Alam niyo po yung night owl. Sa Tagalog, kuwago. Ang mga kuwago, gising sa gabi at tulog sa umaga. Yan ang itinatawag sa mga taong tanghali na gumising at umaga na kung matulog. Nag-agahan at tanghalian na kayo, sila tulog pa. Ako po ay ganyan nung lumaki. Ako ay isang introvert, yan ang tawag sa mga taong nag-e-enjoy pag mapag-isa. Yung katangian ko ho, napapagod pag maraming tao. Kaya po pabor sa akin yung habang tulog sila, ako'y gising. At kung gising sila, ako'y nagtutulog-tulugan. At masama ho ba? Hindi naman ho. Pero magiging mali yan kung merong responsibilidad pero di magampanan at nalelate dahil batugan. So iba na ho ang batugan at tamad sa night owl. Ang mga night owl po ay madaming pwedeng gawin na produktibo at kapaki-pakinabang sa gabi. Doon kami nagsusumikap, magtrabaho at mag-aral. Paggabi. Sa Ebanghelyo ngayon mula Mateo, Kabanata nine, talata fourteen hanggang seventeen, pakibasa po iyan, tinanong ng mga tagasunod ni Juan Bautista si Jesus, bakit kami at ang mga Pariseo ay nag-aayuno, ang iyong mga disipulo ay hindi? Kami ganito, kayo ganyan. Sa kwento kanina, kami maaga gumising, kayo tanghali gumising, e tamad siguro kayo. Kami nakapagdadasal ng sariling panalangin, kayo kabisote. Bless us, O Lord, na nga lang, nagmamadali pa. Kayo may rebulto, kami wala. Kaming Tagalog nangungupo, ang mga Bisaya ay hindi. Dahil iba sila, mali ba sila? Pero tulad ng kwento ko kanina, masama ho ba yung pagkakaiba? Hindi. At least, hindi naman basta-basta. Sa pagkakataong yon, dito sa panahon ni Kristo, babalik po tayo sa Ebanghelyo, pag-aayuno ang nakakabuti sa pananampalataya ng mga tagasunod ni Juan at marahil po pati sa mga Pariseo. Yun ang tawag ng Diyos sa kanila sa pagkakataong iyon. Sa mga disipulo ni Jesus, ang tawag ay iba. Yan po ay piniliwanag niya sa Ebanghelyo. Sumunod at magpalaganap ng turo niya, yun ang tawag at yun ang pangangailangan. Sa ating mga Kristiyano po ngayon, maraming ganyang pagkakataon at pagkakaiba. Bakit po kaya? Dahil ang Diyos, kung tumawag siya ay personal. Para sa iyo, para sa tao, personal, na ayon sa ating pangangailangan, sitwasyon, at sa kanya-kanyang plano na sa ating buhay. Naisip mo ba, kapatid? Anong plano ng Diyos sa iyo? Anong pagkakaiba mo? Anong tawag niya sa iyo? Mag-ayuno ba? Magsilbi? Magmahal ng kapwa? Magbigay? Tumulong? Ang sukat ng pagiging tama ay kung ikaw ay nakikinig at sumusunod sa personal na tawag ng Diyos sa iyo. Mali siya kung tingin mo yun ang tamang ginagawa ng iba pero hindi yun ang tawag sa iyo. Not necessarily na tama yan, kapatid, dahil ang ating tawag ay personal. At ang gusto natin, para maging maligaya ang Diyos sa ating buhay, tayo ay tumutugon sa personal niyang tawag.
Kahit na iba sa ginagawa ng ibang kasama po natin. Ang sukatan ay hindi sa pagsunod sa ginagawa ng iba, kundi sa pagsunod sa pinagagawa niya sa iyo. Kaya yung mga kapamilya po ninyong night owl na tanghali na babangon dahil nagsusunog ng kilay sa gabi, maiintindihan nyo na ho sila. Pero gisingin nyo pa rin kung late na at may pasok siya. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid. Ako si Gerard Paul Gerard Saret at ito ang Landas ng Pag-asa.